Isa patay, walo sugatan matapos sumalpok ang sinasakyang van sa jeep. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dead on arrival ang driver ng isang van matapos sumalpok sa nakaparadang pampasaherong jeep sa bayan ng Pavia, Iloilo. Kinilala ng Iloilo PNP ang nasawi na si Rogelio Libuna, 50 anyos. Ayon sa Pavia PNP, tinatahak ng van na minamaneho ng biktima ang Old Iloilo Capiz Road nang sa hindi malamang dahilan ay bumangga ito sa likurang bahagi ng nakatigil na jeep sa gilid ng highway. Sa lakas ng impact, naipit ang biktima sa driver's seat at umabot pa ng halos isang oras bago tuluyang naalis ng mga rescuer. Isinugod ito sa ospital maging ang walo pang sakay ng van na nasugatan din sa aksidente. Subalit idineklara ng dead on arrival ang driver. Ligtas naman ang kalagayan ng mga nasugatang pasahero. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.